Kaunyot, paksiw tayo ng tilapia sa kamyas. Sayang naman kasi ito, mga kaunyot, eh, nahuli lang to sa bingwit. Shout out pala sa nagbigay nito, kay John Lloyd. <laughs> Sa ating mga kaibigan dyan. <laughs> At shout out din sa mga followers ko, at saka mga viewers, sa mga nanonood sa akin ngayon. Maraming maraming salamat. I-ano sa natin, paksiw, lagyan sa natin ng lemon. Yan, para masarap. Ito, yan, lagyan sa natin ng mga sibuyas. Yan, kamatis, luya. Yan, toppings natin yung mga kamyas. <laughs> Yan, mga kaunyot, mapaw naman tayo nito sa ating almutanganan. Ayos. Higaan sa natin ng lemon, mga kaunyot, para masarap. Yan. Siyempre, ilagay na rin natin tong lemon. Gayatin muna natin. <laughs> Yan, para magpapakatas yan, mga kaunyot. Masarap yung paksiw natin sa tilapia, sa kamyas. Ito yung menu natin, mga kaunyot. Ayan, ito na ang linuto natin na paksiw sa kamyas na tilapia, mga kaunyot. Hanguin na natin, kakain tayo, mga kaunyot. Yan. <laughs> Mapaw naman tayo nito sa ating almutanganan. Yan. Yes, mga kaunyot. <laughs> Sabay nyo na sa ating almutanganan. Ito na yung tilapia na niluto natin sa kamyas. Pinaksiw natin sa kamyas. Kamyas lang sa mga kaunyot, wala siyang suka. Nilagyan din sa natin ng lemon para malasang malasa sa mga kaunyot. Yan. <laughs> Yun, oh. <laughs> Yan. Sarap siya sa bahaw. Yan, masarap to kasi mainit-init pang sabaw ng kamyas sa ating paksiw na tilapia. Oh. Napakasarap ng kamyas. Ang tilapia, oh. Napakasarap, mga kaunyot, oh. Sabayan niyo ako, mga kaunyot. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin sa mga oras na to, sa aking mga followers, sa mga viewers, sa aking mga bagong followers. Shout out sa inyong lahat. Oh, thank you for watching, mga kaunyot, and God bless sa ating lahat. Good morning, good morning.